Go here, hurt. What's that? Don't play stone. Daddy, ah, yun ah.
What are you doing?
Ay, ano, Daddy? Play ng ano, stone.
What are you doing?
What are you doing? What?
Hmm? Mommy. Ah. Mommy is cooking eh. Oh, come here.
Go to Daddy.
Go inside. Go inside, anak. Go inside. Aba naman. Aba. Alaga naman. Oh, no, don't play that, anak. That's dirty. Go inside na. Suyin. Ay. Ay naman. Oh, kiss daddy first. Kiss daddy. Love you. Go inside, ah. It's cold here outside. Come here, it's cold. Hello. What?
No. No. No.
What's happened here? What's happened to your arm? What's happened? Nako.
Medicine.
What?
Medicine, Ma.
Medicine. Naku po naman. Opo.
Look. Food.
Okay, just open that. You know how to open that? Come here, Daddy will help you.
Help you.
Okay.
Yeah.
Say to Daddy, help me.
Help me.
Okay. Wawa baby ko. Oh, look. Look at your arm. Nako. Wow, wow. What's happened to that?
Medicine.
What?
Medicine.
Who put medicine to your arm?
Daddy.
Very good. Daddy. Take care always, ha? Take care, ha? Okay, take care. Say yes, Daddy.
Oh, Mama.
Louder, louder. Say yes, Daddy. Say bye-bye to them. Bye-bye.
At ayun na nga mga pale, habang nagluluto si Mrs. ng ulam namin at nagluluto rin siya ng kanin, ako naman ang nag-aalaga dito sa aming anak. Kasi napakalikot nito eh. Hindi talaga pwedeng hindi babantayan to dahil napakabibo. Oo nga pala, maikwento ko lamang sa inyo. Ito nga palang anak ko na to ay survivor siya ng Kawasaki disease. Ayan, alam ko hindi nyo alam tong Kawasaki disease na to kasi iilan lang sa mga magulang ang nakakaalam kung ano nga ba ang Kawasaki disease. Ayan, tinamaan po siya ng Kawasaki disease. Sabi nila, yung sakit daw na yon ay sobrang rare na sakit mga pale. Kaya bihira lang na magkaroon ng isang bata. Sabi nila, sa 1,000 bata, minsan isa o dalawa lang ang tinatamaan nito. Pero sobrang bihira daw. Kaya naman, ang gamot nito sa Pilipinas ay sobrang limited lamang. Kaya kapag wala ka talagang hawak na pera, hindi tatanggapin ng anak mo sa ospital kapag ka dinala mo. Eto nga pala ang alaga namin si Tanggol. Yan ang libangan niya pag umaga. Pinupuntahan niya yan kasi yan ang kalaro niya eh. Napakalaking aso pero hindi siya natatakot. Magugulat na lang kami, wala na sa loob ng bahay ang si Suyin. Andon palagi sa tabi ng kulungan ni Tanggol. Paborito niya talagang nilalaro yan kasi kahit napakalaking aso, napakabait naman at masyadong sweet. Kaya tuwang-tuwa si Suyin. Oh, what are you doing here? Tanggol is angry. Look, look, look. Go inside. Inside. Hello. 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 Cold. It's cold outside. Oh no, it's cold. Hello.
Daddy like you?
What?
Fish? Mommy?
Opo, Mom is cooking fish for Daddy.
Okay.
Okay. Say to Mommy.
Fish.
Say to Mommy, Mommy, good job.
Good job.
Okay, go, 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 go. Say to Mommy. Go.
Good job. Good job.
Good job, why?
Go.
Why, mommy?
Mommy is cooking daw eh. Mommy is cooking fish for Daddy.
Okay, thank you, ate.
Mommy, what you? No.
Wow, baby tama.
Kaya sa mga magulang dyan na nakaranas na magkaroon ng Kawasaki disease ang kanilang anak, mag-comment ka naman dito sa comment section kung ano ba ang kwento ng Kawasaki ng anak mo or kung paano nyo siya nalampasan at paano nyo na-survive ang anak nyo. Comment ka dito sa comment section. Kwentuhan tayo, huwag kang mahiya kasi ang anak natin ay survivor at napakatapang na tao. Imaginein mo, sobrang bata pa lang nila. Nagkaroon na sila ng napakalalang sakit pero at least, di ba, na-survive nila. Ibig sabihin lang nun, matatag ang anak natin. Marunong na silang lumaban kahit sa murang edad pa lamang. Sa totoo lang mga pale, sobrang hirap magkaroon ng ganyan ng anak nyo kasi hindi nyo alam kung ano bang mangyayari, kung ano bang iniinda niya, kung ano bang masakit sa kanya kasi nga bata pa at hindi pa siya nakakapagsalita. 6 months pa lang siya noon nung nagkaroon siya ng Kawasaki disease.
Sobrang bata pa at sobrang taas lagi ng lagnat niya. Nagpo-42 ang lagnat niyan mga pale ha. Yung ibang dinadala sa ospital, kinukumbulsyon na, 39 pa lang. Siya 42 pa, pero ang lakas-lakas dumede. Pero mapapansin mo sa kanya, sa mga kilos at sa mukha niya, is sobrang taas ng lagnat niya.